And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Iniwan ko siya nang walang pasabi. At pinagsisisihan ko yun hanggang ngayon. Hi, DJ Raqi. Actually, hindi alam ng pamilya ko ang ibabahagi ko sa iyo ngayon. Sana mapagbigyan mo ako na mabasa mo ang kwento ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Lino mula sa Davao City. At ito ang aking Secret File. Isa akong safety officer sa isang high-rise building construction project dito sa Davao. Project-based ang trabaho ko, kaya hindi ako pumipirme sa isang lugar lang. Madalas, palipat-lipat ako ng lugar. Siguro dahil doon, nainip ako. Kaya naisipan kong mag-create ng account sa isang online dating app para malibang ko ang sarili. At makahanap na rin ng love interest. Yun bang pwede kong i-pursue? Ganon. Noong 2018, may nakilala ako online sa dating app na sinalihan ko. Nakita ko agad yung account profile ng isang babae at sa unang tingin ko pa lang, type ko na agad. Itago natin siya sa pangalang Kay Ann.
Minessage ko si Kay Ann. Nagpakita ako ng interes sa kanya. Diretsahan ko na ring sinabi na nagagandahan ako sa kanya. At gusto ko sanang makipagkaibigan. Hindi naman siya tumanggi. May mga tinanong din siya tungkol sa akin. At doon na nagsimula ang communication namin sa isa't isa. Ang maganda pa sa amin, lagi kaming nakangiti sa isa't isa tuwing magkausap kami. Magaan ang loob namin sa isa't isa. Kaya hindi namin namamalayan na halos gabi-gabi na nga kaming magkausap. Nagtatawagan sa cellphone. Kung ano-ano lang din ang napag-uusapan namin. Walang boring na sandali, kumbaga. Dito na rin siguro namin nakita ang mga sarili namin. Na komportable kami sa kung ano ang meron kami. Kaya, naisip na rin namin na magkita sa personal. Habang tumatagal, DJ Raqi, mas lubos naming nakikilala ang isa't isa. Masarap kausap si Kay Ann. Napakalambing! At naramdaman kong interesado rin naman siya sa akin. Nakikinig siya sa mga kwento ko. Palakwento rin siya sa akin. Madalas din siyang magkwento tungkol sa akin sa trabaho niya. Isa kasi siyang teacher sa isang public high school dito sa Davao. Madalas kong marinig sa kanya ang mga istorya ng mga estudyante, pati na mga kapwa niya guro. Bawat sandali na magkakwentuhan kami, masaya ako. Ramdam ko rin namang ganun siya sa akin. Fast forward, lumipas ang ilang buwan. Lalo pang dumalas ang pagkikita naming dalawa ni Kay Ann. At tuluyan na nga kaming nakaramdam ng matinding pagmamahal sa isa't isa. Kaya sa bawat pagkakataon na magkasama kami, hindi na namin napipigilan ang bugso ng damdamin namin. May nangyayari sa amin. At paulit-ulit yun, DJ Raqi.
Unang beses, pangalawa, pangatlo, nasundan ng nasundan na may nangyayari sa amin. Pero ni minsan, hindi ko yun pinagsisihan. Lahat ng nangyari sa pagitan namin ay dahil sa pagmamahalan namin. Lahat yun ginusto namin. At walang duda na minahal namin ang isa't isa. Minahal ko si Kayan. Minahal niya rin ako pabalik. Pero sadyang mapaglaro ang tadhana. Na-assign ako na magtrabaho sa ibang lugar. Ayoko mang gawin pero kailangan kong iwan si Kayan. Alang-alang sa trabaho ko. Nagdesisyon akong iwan si Kayan ng tuluyan. Pinutol ko ang anumang communication na meron kami. Sinadya kong hindi magparamdam sa kanya. Hindi rin ako nagbigay sa kanya ng dahilan. Sa madaling salita, ginost ko si Kayan. Kung bakit? Hindi ko masabi ang eksaktong dahilan. Pero lumipas ang ilang buwan, matapos ko siyang iwan ng biglaan at walang pasabi, nag-attempt akong hanapin at kausapin siya. Yun nga lang, nawala lahat ng social media accounts niya. Ni cellphone number niya, hindi ko na rin matawagan. DJ Raqi, hindi ko alam kung ano itong tumatakbo sa isip ko. Pati na itong nararamdaman ko, pero alam ko sa sarili ko. Deserve ko naman itong nangyayari sa akin ngayon. Ngayon, para akong hinahabol ng konsensya ko. May natitira pa rin palang pagmamahal sa puso ko. Kahit biglaan ko siyang iniwan. Nagdaan ng ilang buwan. Wala akong nabalitaan tungkol kay Kayan. Hanggang sa bumungad sa akin sa Instagram ang isang profile na pamilyar na pamilyar sa akin ang mukha. Mukha yun ni Kayan. At sa wakas, nabuhayan ako ng loob na magkaroon uli ng pagkakataon na makipag-usap sa kanya.
Hihingi ako ng tawad sa biglaan kong pag-alis sa buhay niya. Susubukan ko sanang itama ang mga maling nagawa ko sa kanya, DJ Raqi. Pero napaisip ako, tama nga ba kung magparamdam po uli sa kanya? Para subukang simulan namin uli ang naudlot naming relasyon. O tama ba kung hindi na lang ako magparamdam uli sa kanya at akuin ko sa sarili ko habang buhay ang pagsisisi sa pangiiwan ko sa kanya? Pagkatapos kong mag-isip, pinili kong magparamdam uli sa kanya. DJ Raqi, nalaman ko sa post niya sa Instagram na masaya naman siya sa buhay niya. May bago na rin siyang boyfriend. Maski ganun, pinili ko pa rin siyang i-message. Susubukan ko. Kinumusta ko si Kay. Ilang araw muna ang dumaan bago niya ako nireplyan. Nagkumustahan kami. Nag-usap tungkol sa mga random na bagay. Hanggang sa naungkat na namin ang nakaraan naming dalawa. Ramdam ko ang lungkot at ang sakit nang nagawa kong pang-iwan sa kanya. Tinanong niya ako kung bakit ko siya iniwan ng bigla. Kung bakit ako nawala na lang sa buhay niya. DJ Raqi, bigla rin bumalik yung sakit at pighati na pinasan ni Kian ng pagkatagal-tagal. Hindi ko na rin nga napigilang maluha. Alam ko na nasaktan ko siya at walang kahit anong dahilan ang pwede kong ibigay para mapagaan ang nararamdaman niya. Nalaman ko mula kay Kian na noong bigla akong nawala sa buhay niya, nagsimula siyang makaranas ng anxiety and depression na nagresulta para mag-intake siya ng iba't ibang uri ng gamot para makontrol o maregulate ang nararamdaman niya. At dumating sa punto na isinugod siya sa ospital.
Dahil nawalan na siya ng malay. Nang malaman ko ang mga bagay na ito, DJ Raqi, hindi ko lubos maisip kung gaano pala kalala at kung gaano kabigat ang naging epekto ko kay Kian nang dahil sa nagawa kong pag-iwan sa kanya dahil sa trabaho ko. Masakit at sobra akong nagsisisi sa nangyari sa kanya. At ang mas ikinagulat ko, DJ Raqi, ay ang nalaman ko. Nalaman ko na buntis si Kian noong umalis ako sa buhay niya. Oo, DJ Raqi. Buntis pala si Kian noong isinugod siya sa ospital. At ako ang ama ng batang dinadala niya. Ngunit sa kasamaang palad, nakita sa ultrasound sa ospital nung chinek si Kian na nalaglag na pala ang baby namin. Hindi na nabuhay ang bata, DJ Raqi. Sumikip ang dibdib ko. At hindi ko napigilang maiyak sa mga revelasyon ni Kian tungkol sa sarili niya habang pinagdaraanan niya noon ang mga nangyari. Bigla akong hindi makapag-isip ng malinaw at maayos na para bang gusto ko na lang nalamunin ako ng lupa sa mga oras na yon. Masakit, DJ Raqi, na wala ako noon sa tabi niya nung mga araw na hirap na hirap siya. Lalo na noong araw na nalaman niyang buntis pala siya. Pero huli na ang lahat dahil wala na ang bata sa tiyan niya.
Alam ko na hindi na maibabalik ang nangyari sa nakaraan. Hanggang ngayon ang sakit pa rin. At dala-dala ko pa rin yun sa puso ko. Sising-sisi pa rin ako sa lahat ng nangyari sa kanya at sa magiging anak sana namin. Mga ilang araw din kaming magkausap matapos niyang ilahad sa akin ang lahat-lahat. Pero kalaunan, nawala na rin ang tuluyan ang communication namin sa isa't isa. Dahil may bago na rin siyang kinakasama. DJ Raqi, ngayon ko lang na-realize na sana hindi ko na lang siya iniwan noon ng basta-basta. Sana hindi na lang pala ako umalis. Sana pala mas maaga akong bumalik sa buhay niya. Alam ko naman na hindi na maitutuwid pa ng pagkakamali ko ang mga nangyari. Ang tanging dasal ko lang ay sana maging masaya si Kayan sa buhay niya. At para naman sa baby namin, ipinagdarasal kong sana ay nasa paraiso na siya sa kabilang buhay. At sorry dahil hindi siya nabigyan ng pagkakataon na makita o maranasan ang realidad ng mundong ito. Kung may lesson man akong baon-baon sa karanasan kong ito, yun ay ang huwag nating i-take for granted ang mga bagay at ang mga taong nakikilala natin. Lahat ng desisyon natin may consequence sa hinaharap. Sana'y maging maingat tayo. Sana'y mag-isip tayo ng mabuti sa bawat desisyong gagawin natin. At higit sa lahat, mahalin natin at pangalagaan natin kung anuman ang relasyon na meron tayo. Salamat sa pagbabasa ng Secret File ko, DJ Raqi. More power sa lahat. Muli, ako si Lino. At ito, ang aking Secret File.